Hi sa lahat! Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan sa iyo, GURU.Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Tignan natin ang bawat parameter ng mas detalyado sa ibaba. Kung gusto mo, maaari mong i-pause ang video. Iminumungkahi naming tignan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng korporasyong pinag-aralan ng mas detalyado. Susuriin namin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng organisasyon kasama mo. Impinj Incorporated, ticker A I. Ginawa ang pagsusuri gamit ang kasalukuyang impormasyon mula noong Agosto dalawampu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Impinj Incorporated, nabibilang sa subkategory Semiconductor Electronics, apatnapu't apat na organisasyon ang nakikilahok sa pagtatasa. Makikita natin ang mga huling desisyon sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay ang mga sumusunod, minus isa punto lima sa isa zero puntos. Ang average na score para sa subkategory ay apat punto isa puntos. Kung titignan mo ito ng napakalawak, sa loob ng balangkas ng buong merkado sa kabuuan. Tandaan na ang average na resulta para sa buong stock market sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa isang minus na rating, isa punto lima puntos para sa kumpanya Impinj Incorporated. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng kumpanya Impinj Incorporated at pagbabahagi ng subkategory, makikita natin na over labindalawa months ang shares Impinj Incorporated nagpakita ng pagbabago ng dalawa punto lima porsyento. apatnapu't walo punto apat porsyento ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng organisasyon Impinj Incorporated nagkakahalaga ng U S dollars apat punto pito siyam bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay dalawang libo limang daan at labing walong billion dollars. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay U S dollar zero punto isa siyam bilyon. Na may book capitalization ng subkategory na U S dollars tatlong daan at animnapu't siyam bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng market at balancing capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Impinj Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay zero punto isa siyam percent. Ang capitalization ng halaga ng libro ay zero punto zero lima porsyento.
Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, masama, minus isa puntos. Ang mga utang ng kumpanya ay umaabot sa U S dollar zero punto dalawa siyam bilyon. Utang sa halaga ng libro ay isang daan at limampu't anim porsyento ng equity ng kumpanya. Ang resulta para sa mga obligasyon sa utang ng kumpanya, masama, minus isa punto. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay pitong libo siyam na daan at walumpu't siyam. Ang average para sa subkategory ay limang daan at dalawampu't tatlo punto pito. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo nito kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa nakalipas na labindalawa buwan ay U S dollars isa milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars pitumpu't anim milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay labintatlo punto apat. Ang average para sa subkategory ay isa zero pito. Pagsusuri ng presyo ng stock ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars tatlong daan at animnapu milyon. Ang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars pitong daan at dalawampu milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kung ihahambing sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang margin ng benta ay zero punto dalawa porsyento, na may average na dalawa porsyento sa subkategory. Pagtatasa ng margin ng benta sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, zero puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay zero punto zero siyam pito porsyento. Ito ay siyamnapu't anim porsyento mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng isa zero, anim na daan at dalawampu't walo libong dolyar. Habang sa subkategory ay mayroong limang libo, apat na daan at apatnapu thousand dollars. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, zero puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ay isa punto tatlo libong dolyar, na may average para sa subkategory na isa zero, apat thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars pitong daan at siyamnapu't anim libo.
Sa subkategory na limang daan at walo thousand dollars. Kita sa bawat empleyado kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay labindalawa punto apat porsyento, na may average para sa subkategory na isa punto siyam porsyento. Tagapagpahiwatig R labing-apat na nagpapakita ng antas na animnapu't pito porsyento para sa kumpanya Impinj Incorporated. Sa subkategory, ang antas na ito ay apatnapu't siyam porsyento. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang daan at animnapu't lima. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang daan at pitumpu't isa. Pumunta tayo sa talahanayan ng order. Ito ay magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng impormasyon at reference system ng pagsusuri GURU.Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng mga securities Impinj Incorporated. Sistema ng impormasyon ng pagtatasa GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa upang buksan ang isang pagbagsak sa U S dollars isang daan at animnapu't apat punto pito walo bawat bahagi. Bukas ang deal dahil medyo mahina ang rating at paggalaw ng presyo ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay batay sa pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa isang daan at labing walong punto tatlo lima. Ang stop loss ay nakatakda sa dalawang daan at labing isa punto dalawa isa. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong isinara ang order batay sa mga resulta ng sesyon ng kalakalan noong Setyembre dalawampu, dalawang libo at dalawampu't lima, o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang iyon. Ticker, Y L O Y, ay ang pangunahing transaksyon sa pagbili. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay sarado sa huling presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Help System, GURU.Markets.